Good morning, mga katikit. Yan, nandito ko sa loob ng 501. Ito muna ating gagamitin. Sira po yung 284. Ang driver ko po dito ay yung aking kasama din driver sa 284, si Gutierrez. So, third trip po kami sa Talipan. 3:20 ang alis. Papuntang Buendia. Yung mga pasakay dyan, pa Buendia. Abang-abang lang po kayo dyan. Dadaan dyan ng 501. So ito po ay Hino RK, 45 seater lang po ito. Yan ang loob ng 501, red curtain. Kulay blue ang upuan, parang yung sa 255. So ito po ay Molye, medyo madagdag ito kaysa dun sa 284, yun ay air suspension. Yan, kasunod na kami sa pila, pila na pala, pila na. 3:20. Yan yung mga pasakay papuntang Buendia, abang-abang lang kayo dyan sa bus stop ng Arias, Kalumpang, Sariaya, Candelaria, Lalig, San Pablo Terminal, at Alaminos, Santo Tomas. So, SLEX tayo, di tayo dadaan ng Turbina. So yan, nakapila na kami papuntang Buendia. Yan, dito yan sa Talipan. Yan, digital yung kanyang signboard. Maganda, malinaw. Kaya kasabay na naman natin itong mga bus na galing Bicol. Ito, Cagsawa, ito, Cagsawa. Cagsawa. Oh, Cagsawa nga. Oh. Dalawang, ito naman bagong bus ng Alps. Super Deluxe. Dalawang Peñafrancia. Isang Cagsawa, isang bagong Alps. So yung Cagsawa, bago pa rin yan. Yan, shout out muna at good morning kay Tatay Tony at kay Nanay Nori ng Barangay Biten, Bay, Laguna. At sa buong Sanchez family, good morning, good morning, good morning. Yan, kay good morning din kay Sir Dexter Masangkay. Kay Sir Darwin Leonidas. Yan, kay Sir Nico Pantoja, Jojo Sobihano. Ito ay Cagsawa pa din ito. Halos sa puro bago pang bus ng Cagsawa, oh. Golden Dragon.
Peñafrancia Tours. Yan, mga old model ng DM 24 ng Peñafrancia Volvo Bus. Saint Marta. So palagi din puno ang ating mga ordinary buses ng Bicol at marami ng piyestahan ngayon. Nag-uuwi na yung mga Bicolano. Talagang pinaghahandaan niya ng mga taga Bicol at Bisaya yung piyestahan. Madalang umuwi yan. Yun. Shout out sa trucking na may dalang manok, live chicken. Yan, shout out din kay Sir Ramnib DC, JP Vargas Mangjali. Yan, Melvin Salazar, kay Sir Edmondo Rosario at kay Ma'am Tess ng New Jersey. At kay Sir Glenn Guboy at kay Ma'am Rosel. Magandang umaga, magandang umaga. Daming Peñafranciang nadaan. Halos Peñafranciang marami. Good morning din kay Sir Justin Anueco ng Quezon City. Yan kay Renz Dayat, Jason Pagkatuan, Aris Di Mabilis. Yan, mga pabigol naman, mga trucking ang nadaan, mga truck, ano. Yan, maganda ngayon magbiyahe ang mga trucking, walang traffic sa mga bayan-bayan. Dire-diretso lang ang mga takbo nila. Yan, good morning din kay Sir Aris Jumarang at kay Drew Alexander Manosca ng Lemery, Batangas. Yan, yung mga nakikita nyo ay mga bus daw galing sa Bisaya naman ito. Ilabel, galing Rawis. So may bago rin ng Ilabel, yung Higer. Higer nila, nakita ko kanina. Di lang natin nabidyohan, pero bagong-bago. Ito, Philtranco ito, Philtranco. Amihan na. Halos magkatulad ng ano, clearance light. So yan, maninibago kami dito sa 501. Matagtag ito. Pero malakas ang aircon nito, 501. So hindi naman katagtagan ito ay may air shock pa.
May shock absorber pa at saka yung mulya niya ay medyo madami. Shoutout sa mga taga Welcome Trucking at saka sa JNT Trucking. Yan, galing Dait, 276 Elabel. So marami ring Elabel at saka yung RMB. Meron bagong bus ang RMB. RR3. 9 19360 horsepower yata yon yung bago ng RMB. Man Diesel. Gawang DMMW Del Monte Motorworks. Shoutout din sa mga taga Phil Tranco. Lalong-lalo na kay Pinoy Bus Driver. So galing Matnog 345, 1245. Galing Matnog yan. Shoutout din kay Sir Juan Miguel Gadis at saka kay Joy Soya at saka kay good morning kay Sir Julian Garcia. Yan, thank you sa suporta nyo araw-araw. Ayan, maraming salamat sa inyong suporta sa araw-araw ko na pagbibideo ko. Yan, napakalaking bagay sa akin yan na pambaon ng aking mga anak pag ako nasahod sa YouTube. Pambaon ni Adam at ni Aldred. Ayan, Chera de Oro, yan mga kanya, special trip. 5131 galing Bisaya. Hino RN. So yan ito. Ayan, may mga bus pa nga nadaan. Ito, Peña Francia. Bicol Isaro. Halos magkakatulad lang yung kanilang clearance line kasi sila ay sister company. Mega Mega Bus. Ito, Elabel, sigurado Elabel. Elabel. Yan, good morning din sa mga taga Raymond Trans.
Sa mga taga Ilabel, Megabus, Silver Star at CUL, Peña Francia, Isarog, St. Jude, Cagsawa. Ayan, mga Peña Francia Doors. RU Diaz, yan, mga taga Bicol, yung mga Bicol Lines. Yan, good morning din kay Mimay Vlog at kay It Marbs TV. Yan, mga trucking galing Bicol, Bisaya din yan. Mga trucking na yan. Ito, naghahatid ng mga motor, nagkakarga ng mga motor yan, no? Ito, 281, padalahican yan. Sasahod dyan sa pier. Yan. Ito, Peña Francia. Pa. Isarog. Naka-pick up din sa Candelaria. Dalang na pasahero. Unang pick up, Candelaria. Yan, isa pa, oh. Oh, dalawa, oh. Yun, wala nakaparking. Ayun, oh. Nagalaw, oh. Darte yan. Kayo po, kayo, kayo. Universe.
Umulan na sa Calamba. Pakalimlim na.